Pagkatapos nga namin magkape ay hinagilap agad ng inyong tiyang itong aking pantabas at magagamas daw siya din sa aming likod. Ito pala yung hindi namin natapos linisan nung nakaraan, kaya ito at itinuloy na niya. Aba, ay talagang mukhang inasipag ang inyong tiyang nitong mga nakaraang araw ah. Ay kagaling. Pero huwag natin batiin at baka pati yung gilid ay gamasa na din yan. Baka laang naman. At tulungan ko nang asana siyang maggamas dyan pero wag na daw dahil maliit lamang naman daw yung agamasin niya. Sabi ko nga na eh baka nabibigla ka laang ha. Wag mo ka kung abiglain ang sarili mo. Pero kung nakukulangan ka pa ay idamay-damay mo na pati yun sa may kubo ha. Sabi nga ni ay pag na rin mga minsanin laang mangyari ay talagang dapat natin samantalahin at hindi na natin alam kung kailan ulit ito mauulit. Tinalasan ko na din nga ni itong mga halaman sa bakod at medyo nalago na. Nagapangan na din nga ni ng mga baging. Ay mahirap na kako. Baka mamaya ay iba na ang nagalawit-lawit dini. Kaya nga ni pala irinilinisan ng inyong tiyang ay gusto daw niyang lagyan ng mga halamang namumulaklak. Paano siya daw nga ni ay taga-bulaklakan pero wala naman daw bulaklak dini sa kanila. Ayos kako yaan at maigi din pampapawis mo yan sa umaga. Basta ituloy-tuloy mo lang ang kako at baka naman mapagaya sa diet mo yaan. Minsan diet, madalas ay hindi. From day one to day one ay doon may kalungkutan. Pagkatapos nga namin malinisan yung likod ng bahay ay di naman kami sa aming kubo at magluto naman ng pananghalian. Nakapamalengke na din nga ni ako dyan at ang gusto naman daw ng inyong tiyang ay pork sinigang. Bibihira na nga din kami magkarne ng baboy ngayon. Madalas ay manok at saka isda na huli naman ni Bianan. Bumili nga nilang ako dyan ng kalahating kilong karne ng baboy dahil adalawa din lamang naman kaming makain. Lagyan na lang kako ng isang balding sabaw para kahit hanggang hapon ay abot pa. Pero pwera biro ay matipid naman talaga kami sa ulam. Bihirang-bihira laang kaming mag-agahan. Kadalasan naman yung ulam na inaluto namin sa tanghali ay abot pa talaga hanggang hapunan. Maliban na laang kung mapasinta ang tiyang nyo ng ibang ulam kaya napapabili kami ng luto na. Minsan naman ay doon kami nakain kina Bianan. Ay huwag kang matanggi at nagatampo yung si Bianan babae. Mahirap na, baka bawiin pa ang tiyang nyo. Kaya kahit nakakahiya minsan ay sige na laang kako. Nalulungkot siguro at tatlo din lamang sila doon sa kanila. Mabalik nga ni tayo din sa aming inaluto. Si tiyang nyo na nga ang pinagluto ko para matimpla niya ng ayos iring sinigang. Kung ako ay gusto ko yung asim kilig na halos hindi may tsurahan ang muka pag humigop ng sabaw, ang tiyang nyo naman ay ayaw ng sobrang asim dahil nagaluko naman ang kanyang tiyan. Ayan nga at kanya nang tinimusan kung okay na ba sa kanyang panlasa. Oops, walang reaction, hindi umasim ang muka, ibig sabihin pwede na yan. May tiwala naman ako sa luto ng inyong tiyang, kaya magsandok na kako at pagsilbihan mo naman ang iyong asawang gwapo.
Damn!
Miminsan naman kakoy, ipakita mo sa tao na ako'y mahal mo. Hindi yung palagi na lang ako'y nasa labahan o lababo. Ay sayang ang tato. Ayan nga at sinandok na. Sabi ko nga na ay sandok pa bagayaan o pala. Talaga namang sa isang sandukan ay dala lahat ng laman. Ay paano nakako ang ating panghapunan? Ay siya mga chong at chang, laban na ere. Kung mapapansin nyo nga ni sa aming mga vlog nitong nakaraan ay dito na kami madalas sa aming kubo. Dito na nga din kami nagaluto at nakain. Hindi kasi talaga kaya ang init sa bahay. Kahit may electric fan ay mainit pa din ang singaw. Di gaya din sa kubo na sobrang presko at maaliwalas. O siya, yun lamang muna for today's video mga chong at chang. Salamat sa panonood at pakipollow na din po ng aming page. Salamat!